Yeah! Chururut, tusak! Yan, tusukin na yung mga custom na yan. Diba? Hindi ko gano'n napaliwanag kanina umaga nung pagkagaling ko sa jogging eh. Pero ito, magsasalita uli ako para dyan sa mga custom na yan. Bilang isang OFW, ako rin, nagpapadala rin ako, magpapadala rin pala ako ng balikbayan box. Pero, yung balikbayan box na ipadadala ko, makinig kayo mabuti ha, makinig kayo sa istorya ng mga OFW. Kapag bumili kami ng balikbayan box, mga custom, hindi naman namin agad napupuno yan. Paunti-unti, minsan inaabot ng 3 buwan hanggang 6 na buwan. Kumukuha kami ng konti sa sinisweldo namin, tapos ibibili namin ng paunti-unti para sa pamilya namin, hanggang sa mapuno namin yan. Ngayon, nung binibili namin yan, may tax na rin kaming binayaran dyan. Kapag napuno na namin yan, at maipadala namin sa pamilya namin, yung pinagpaguran at pinaghirapan namin para matuwa ang pamilya namin, padadala na namin yan at yung magdadala, babayaran namin, may tax din yon. Ngayon, bakit pagdating sa Pinas, mga custom, eh kukuhanan nyo pa rin ng tax? At anong karapatan nyo naman magbukas ng bagahe ng may bagahe? Halatang halata naman na gusto nyong magnakaw. Sabik sa PX Good, hindi pa nakakatikim ng sardinas sa abroad, na galing abroad? Ganon? Aba? At saan naman mapupunta yung tax na kukunin nyo? Sa bulsa nyo na naman. Diyos ko naman, maawa naman kayo sa mga nagpagod. Nasisikmuran nyong kumain ang hindi nyo pinagpaguran. Aba, kaloka. Ang tibay naman ng mga sikmura nyo. Alam nyo kayo mga custom sa Pilipinas, may sweldo naman kayo ah. Di ba may sweldo naman kayo, hindi pa ba sapat? May mga pinag-aralan ba kayo? At napasok kayo sa ganyan trabaho? O sadyang nung araw pa lang mga magnanakaw na kayo? Nakakaloka. Maawa naman kayo sa aming mga OFW, kundi dahil sa amin, walang remittance na papasok sa Pilipinas. Diyos ko, ang cheap na mga ano sa Pilipinas talaga ha, ang pamamalakad sa Pilipinas, sobrang kachipan. Kaya hanggang ngayon, third world country tayo, kahit sino pa maging presidente, hindi na nabago ang Pilipinas. Third world country, mahina ang internet, mabagal ang internet, ang mahal-mahal. Ayan, tax dito, tax doon, pagpapalawak ng kalsada, lahat-lahat, super traffic naman. Pati LRT, MRT, meron ng ano, tagas ng ulan. Diyos ko, kachipan, pero siging-sigil nyo ng tax. Kaloka, kayo mga custom ha. Naku, manahimik nga kayo, sumisweldo naman kayo, hindi pa ba sapat sa inyo yan? Kailangan nyo pang nakawin yung pinaghirapan ng ibang tao. Ay, hindi ko pa dadala yung balikbayan box ko, no? Kakainin ko lahat ng sardinas dito, manigas kayo.
Mga hayop na to. Ang kakapal din ng mukha. Etong mga lahi ni Dingding at ni Gingging parang kumakalat na ha. Hoy Dingding at Gingging, baka akala nyo tapos na ako sa inyo. Huwag magnanakaw. Magbagong buhay. O ba't di ka pala ikaw, Dingding, mag-apply na lang sa custom? Total marami naman palang sardinas na makakain doon na makukuha. Ang titibay din ng sikmura ng mga taga-custom, no? Nakakaloka. Nagmamadaling yumaman, ganon. Oh, naku, kakarmahin din kayo, tingnan nyo. Colon cancer yung makukuha nyo sa pagkain nyo ng mga pagkain hindi naman sa inyo. Pati ikaw, Dingding, magkaka-colon cancer ka. Kakapal ng mukha nyo. Ako ang kontrabida gay at wala kayong pakialam dahil OFW ako. Hindi ko padadala yung balikbayan box ko, manigas kayo. Isasabay ko na lang sa pag-uwi ko sa Pilipinas, mga hindot. Chururut, tusak! Gantong bagong ligo ako, ha. Eh, mga custom ang kakapal na mukha. Well, kapal.